Itinuro ni Senator Chiz Escudero ang mastermind di umano sa anomalya ng flood control project na si Speaker Martin Romualdez. Ito di umano ang isa sa mastermind sa nangyayaring anomalya. Pakinggan ang kanyang inihayag dito sa kanyang privilege speech sa Senado.
Pakantahin sa kanila, mema, mema banggit lang na senador, habang pinagtatakpan ang mga congressman na tunay na kasabwat nila sa mga lugar na ginagalawan nila. Simple ang patunay dito. Kapani-paniwala ba na wala silang kinausap na kahit isang congressmang nakaupo na totoong may hawak ng mga distrito sa lugar na ginalawan nila sa hinaba-haba ng testimonya nila dito o sa Kamara? Banggit sila ng banggit. Name drop sila ng name drop ng pangalan ng senador. Maski na klaro naman kung inyong papakinggan na wala silang masabing direktang nakausap o binigyan ng anuman.
Ayon sa mensahe ni Senator Chiz Escudero, ay walang pag-alinlangan ang pagtutumbok kung sino ang dapat o karapat-dapat na managot sa mga anomaliyang nangyayari dito. Pakinggan ang continuation sa kanyang sinasabi dito.
Malaking isda, ika nga, mas mataas, mas kilala ang mga senador kumpara sa congressman. Umaasa sila na maiibsan ang galit ng tao sa kanila, sa kanilang mga anomalya ukol sa flood control at tuluyan na silang makakatakas mula sa anumang pananagutan. Isang tao lamang, Ginoong Pangulo, ang nasa likod ng script at sarswelang ito. Siya ang dahilan ng kaguluhan, pagkakaaway-away, pagkakawatak-watak na ngayon yumayanig sa ating bayan, maprotektahan lamang ang sarili niya. Ang pangalan niya ay matagal nang bulong-bulungan sa bawat sulok ng bansa, pero ngayon, unti-unti nang sinisigaw ng taong bayan. Pero Ginoong Pangulo, minamahal kong kasamahan, bakit tila sa Kamara, dito mismo sa Senado at sa ilang media ay hindi pa din nila kayang sambitin ang pangalan niya? Pwes, sasabihin ko, Martin Romualdez.
Minsan ang binanggit ng mga Discaya ito mismo dito sa Senado, ang kanyang pangalan. Pero agad itong pinabawi nung humarap sila sa Kamara. Binanggit ni Master Sergeant Guteza ang kanyang pangalan. Pero ultimo notaryo, natunto nila at pinabawi nila ang pagnotaryo. Buti na lang, huli na at nasabi na niya ang pangalan ni Martin Romualdez na pinanum
Dahil sa naging testamento ni Senator Chiz Escudero, ang mga taumbayan ay parang hindi rin naniniwala na para sa kanila, para lang di umano nagtutulakan ang mga may sala dito. Mga kaibigan, anong masasabi mo dito? Ano man ang iyong opinion o komento, welcome kayo dito. Maraming salamat po.